Welcome to another tech video. Sa video na to, pag-usapan natin yung prepaid fiber na ino-offer. Ito po yung pinaka-latest na ino-offer ng Globe Telecom. So, sa video na to, malalaman natin kung para sa inyo ba yung prepaid fiber. Kasi sa ngayon, medyo mayroon ng kamahalan yung mga kuryente, lahat ng necessities natin. Tapos, dumagdag pa yung internet as a basic na necessity na natin. So, sa internet kasi, connectivity, kailangan mo ng online, mapa-trabaho, mapa-eskwela. So, sa video na to, i-discuss natin yung prepaid fiber. Yung prepaid fiber naman is ito yung latest na binibigay ni Globe. So, yan. So, ano siya? Fixed modem. Bali, ini-install talaga siya sa bahay para sa mga internet connectivity. So, upon installation, ito yung modem nyo. Ganito siya. So, napaka dalawang antena, no? Tapos, ano na yan? Sulit. So, bakit nga ba prepaid fiber? Kasi nga, first is, ito, no lock up. So, kung dati, meron kang binabayaran na 11699, itong prepaid fiber is hindi na kailangan monthly ka. So, ano lang siya, pabayad ka lang ng 1499 one time. So, yan, one time lang yan. Eh, itong 1699 per month to eh. Kaya medyo mahal rin, no? Compare natin monthly. Kaya yun yung ano nito, advantage per month yung 1699. Kaya kung ako sa inyo, kung pang backup lang to, yun okay. Tapos, ito is pay per use only. Ibig sabihin, kailangan mo lang mag-load. Parang cellphone rin yan, pero naka-fiber cable na siya. So, dun sa bahay nyo install. Tapos, yun, flexible payment rin. Kung pay as you, ano, gamit. So, kung this month, wala kayong pambayad, pwede naman hindi nyo i-load ng month. Pero wag nyo na lang palagpasin ng 3 months para hindi maputol totally yung internet connectivity nyo. Tapos doon na kayo mag-load sa Globe One na app, fully digital na siya. Ito yung advantage. Tapos upon the prepaid fiber, ito, one-time payment ng 1499. So kasama na yan ng modem.
Kasama na siya ng modem ha. Modem na ganito. Installation fee, kasali na rin. Tapos kung gusto nyo magpa-snack sa installer, labas na po yun sa 1499. Tapos libre na rin yung 7-day na unlimited internet sa 1499. Pero kung may caveat yan, kung gusto nyo plus another 7 days sa free internet, gumamit kayo ng promo code natin. Promo code in which nasa description para magiging total of 14 days yung free only. Okay? So huwag niyong kalimutan gamitin yung promo code natin para ma 14 days yung unlimited natin. So, yan. Yan yung mga basic na tinatanong. So, first is yung modem. Is dual band po yan. Yung modem, merong 2.4 plus 5 GHz. Sa modem rin, activated na ng LAN ports. Active. So, ports 1 to 2, port 1, 2 to 4, 1 to 4, active sila lahat. So, wala nang kailangan i-configure sa modem. Kaya ito yung kagandahan ng Globe One. Tapos, yun. Yun yung mga basic na tinatanong. Tapos, ano po yung speed? Is 30 Mbps up to. Kung ano, para saan nga ba yung 30 Mbps? Meron akong video niyan, nag-explain kung para kanino yung 30 Mbps. In which yun, 30 Mbps is more enough para sa mga 4K na YouTube video. Enough na po yan considering na isa lang yung mag-play. Tapos games na low latency. So okay na rin yan since naka-okay yung wifi niya, naka 5 GHz. Tapos YouTube no, okay na rin sa taas sa 4K YouTube. Kaya when you speak about YouTube, please subscribe to my channel para sama-sama tayong mag-grow. So aside dyan, large files na ano, yung large files kasi minsan kung ikaw ay content creator, 2 gigabit plus, medyo matatagalan yan. Work from home, okay rin. Okay. Ito, depende.
Pero yung games is okay rin. Tapos yung YouTube okay rin. Kaya saan ka pa? Yan na lang yung basihan mo sa connectivity. So, sa prepaid pa lang. So, yun pala. Discuss natin. 299, 7 days. Tapos, 599, merong 15 days. Unli po yun. Unli. Unli. Tapos, 999, 30 days. Unli. Oh, so napakamura guys. Sa presyong ganito, okay lang siya, no? Para mag-subscribe ka ng prepaid na fiber internet. So, sulit na sulit. So, yan yung recommended natin dito sa... Kung meron pa kayong katanungan about sa G Prepaid Fiber, pwede nyo i-comment sa baba. Ang kagandahan lang ng prepaid fiber is stable siya compare sa LTE. Stable compare sa wireless LTE. Kasi yung wireless LTE, pag malakasan naman sa lugar nyo, okay lang siya. Pero kung medyo may kalayuan na kayo, yan. Medyo challenge na po yung stability. Tapos, okay rin yung ano dito. Pag fiber, compare sa mga small players na P2P, wag kayong hindi ko recommended kasi kung magpapa-install kayo ng fiber sa bahay, tatlo lang yung large players kung available. Ito yung Globe, PLDT, tsaka Converge. Sila lang major ISP sa Philippines in which meron ding malalaking network. So, yan. So, ano yung end natin is prepaid fiber recommended. Install na. So, once na ano, make sure na gamitin nyo yung ano natin ha, promo code para magawing 7 days yung free internet nyo. Okay? Oh. Install na kayo guys para at least happy happy na. Enjoy your internet. Oy, wait, wait, wait. Online selling recommended.
Recommended to ng mga online sellers kasi pag pwede nyong gawing backup to na line, pero 30 Mbps sa online, okay na okay po yan. Live selling. Online or live sellers. Kaya napakaganda ng prepaid fiber. So make it a star. Be sure to subscribe to my YouTube channel. Maraming salamat.